Nakakulong na ang motoristang namaril at nakapatay sa nakagitgitan niyang driver sa EDSA Ayala Tunnel.
Ang mga kaanak ng biktima labis ang hinagpis sa sinapit ng kanilang padre de pamilya.
Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV sa southbound lane ng EDSA Ayala sa entrada ng tunnel sa Makati City kahapon, makikita ang sasakyang puti na dumaan sa ilalim. Habang sa ibabaw naman, dumaan ang itim na kotse. Bago naghiwalay ang dalawang sasakyan, pinagbabaril na pala ang driver ng puting multipurpose vehicle o MPV. Hindi na nakaabante papasok ng tunnel ang sasakyan. Dead on the spot ang senior citizen na driver nitong si Aniceto Mateo Jr., 65 taong gulang. Tinamaan siya ng bala sa leeg. Nakaligtas naman ang sakay niyang kasambahay at 7 taong gulang na bata. Tumalsik pa sa bag ng bata ang dugo ng binaril na driver. Naplakahan naman ng mga pulis ang kotse ng gunman. Natuntun siya at naaresto sa kanyang bahay sa Pasig. Iniharap kanina sa media ang suspect pero hindi muna siya pinangalanan. Matipid ang mga otoridad sa pagbibigay ng impormasyon.
When we background him on his whereabouts as well as yung kanyang pagkatao, businesses, he's a businessman, yun lang muna ang masasabi natin. No criminal records.
Nakuha naman sa gunman ang mamahaling kotseng minamaneho niya nang mangyari ang pamamaril, pati na rin ang ginamit na baril na nakapangalan sa suspect. Nagmatch din ang mga na-recover na basyo ng bala sa crime scene sa naturang baril. Sumailalim din ang suspect sa paraffin test at nagpositibo sa gunpowder nitrate. Positibo rin siyang kinilala ng kasambahay na testigo sa krimen. Simpleng gitgitan sa daan, punot dulo ng krimen.
She is telling that merong gitgitan sa kalsada. So that shows yung motive. Mabilisan lang yun. Nandun lang yun. They started the road rage according to yung yaya is upon exit dun sa going to EDSA Kalayaan coming from BGC going to the tunnel of EDSA southbound.
Ang pamilya naman ng biktimang si Aniceto, lumuwas pa mula Tarlac para maiuwi ang bangkay ng kanilang padre de pamilya.
Paano niyo po ilalarawan ang inyong ama?
Di mo masabi mo?
Bakit niya po nagawa sa tatay po namin yon?
Walang kalaban-laban ginawa niya yung ganun.
Isinailalim na sa autopsy ang bangkay ng binaril na driver, habang sinuri naman ng Southern Police District ang entry at exit points ng sasakyang minaneho ni Aniceto. Dalawang salamin ang may tama ng bala, isa sa bintana ng driver's seat at isa sa likurang bahagi ng passenger seat. Kanina, nagsampa na ng kasong murder ang pamilya ni Aniceto laban sa gunman. Kasalukuyan itong nakakulong sa custodial facility ng Makati City Police. Tumanggi na siya magbigay ng pahayag, gayon din ang kanyang abogado. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.